Janno Gibbs tinawag na trapo ang kasalukuyang administrasyon. Si Janno Gibbs ay tila hindi mapigilan sa kanyang pagbatikos sa kasalukuyang administrasyon ng gobyerno. Ang aktor at komedyante na ito ay kilala sa kanyang matinding pagpapahayag ng pagkadismaya sa mga patakaran at aksyon ng mga namumuno sa bansa. Sa kanyang pinakabagong Instagram post, naiparating ni Janno Gibbs ang kanyang malalim na pagkabahala sa isang pahayag na may kinalaman sa klima at kung paano ito naapektuhan ang mga Pilipino. Ayon sa kanyang post, binigyang diin ni Gibbs ang kanyang pagnanais na hindi lamang ipagpatuloy ang pagiging matatag ng mga Pilipino sa harap ng mga pagsubok, kundi maging mas mapanuri sa kung paano pinangangasiwaan ng gobyerno ang mga isyong may kinalaman sa klima. Sa halip na patuloy na himukin ang mga tao na maging resilient, hinihimok niya ang lahat na magbigay diin sa pangangailangan ng bansa na maging climate resilient o may kakayahang makaangkop sa mga pagbabago sa klima. Sa kanyang Instagram, sinabi ni Gibbs na panahon na para tumulong ang gobyerno sa pagpapalakas ng kakayahan ng bansa na makayanan ang mga kalamidad na dulot ng climate change. Ayon sa kanya, hindi sapat ang simpleng pagtanggap at pagiging matatag sa mga pagsubok na dulot ng kalikasan. Dapat ay may mga konkretong hakbang at programa ang gobyerno upang tiyakin na ang mga Pilipino ay hindi lamang umaasa na maging matatag sa mga kalamidad kundi mayroon ding mga estratehiya at solusyon upang mapabuti ang kakayahan ng bansa na umangkop sa mga pagbabagong dulot ng klima. Sa kabila ng kanyang pagiging kilala sa industriya ng entertainment, hindi nag-atubiling ipahayag ni Janno Gibbs ang kanyang saloobin hinggil sa usaping ito. Ipinakita niya sa kanyang post ang kanyang pagkadismaya sa tila kakulangan ng agarang aksyon mula sa mga opisyal sa pagpaplano at paghahanda para sa mga natural na kalamidad. Sa kanyang pananaw, hindi lamang dapat na umasa ang mga Pilipino sa sariling kakayahan na makayanan ang mga pagsubok, kundi dapat ay may sistema at suporta mula sa gobyerno upang mas mapabuti ang pag-aakma sa mga epekto ng climate change. Ang pagtutok ni Gibbs sa isyung ito ay nagpapakita ng kanyang malasakit sa kapakanan ng bawat Pilipino at sa kinabukasan ng bansa. Sa halip na angkop na aksyon ang ibigay sa mga biktima ng kalamidad, tila ang tanging inaasahan na lamang ay ang pagiging matatag ng mga tao sa kabila ng lahat. Ayon sa kanya, hindi na sapat ang pagiging resilient sa mga pagsubok, dahil ang tunay na hamon ay ang pagpapalakas ng kakayahan ng bansa na makasabay sa mga pagbabago sa klima. Ang mensahe ni Gibbs ay tila isang panawagan sa gobyerno upang maglaan ng mas maraming resources at magpatupad ng mas mahusay na mga patakaran para sa climate resilience. Ayon sa kanya, hindi na panahon para sa mga paliwanag lamang o mga pangako na walang konkretong aksyon sa likod.
Ang pangangailangan ngayon ay isang komprehensibong plano na makakapagbigay sa bansa ng sapat na proteksyon laban sa mga banta ng pagbabago sa klima. Dahil dito, maraming netizens ang sumang-ayon sa pananaw ni Gibbs at nagsagawa ng kanilang sariling mga hakbang upang itaas ang kamalayan tungkol sa isyung ito. Ang pagtulong sa mga proyekto na naglalayong magtaguyod ng climate resilience at ang pagpapalakas ng boses ng mamamayan sa mga isyu ng klima ay ilan sa mga hakbang na isinagawa upang tugunan ang pangungutya ni Gibbs. Sa huli, ang apela ni Janno Gibbs ay hindi lamang isang simpleng pagtutuligsa kundi isang panawagan para sa isang mas makatarungan at maasahang sistema na nagbibigay halaga sa kaligtasan at kapakanan ng bawat Pilipino sa harap ng lumalalang pagbabago ng klima.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!